Okay, hello mga sir, meron tayong uh, Honda Click na one fifty. Dinala sa atin kung ano yung nakita nyo itsura. Ganito na ito mga sir. Dahil uh, check na yung wiring niya. Normal lang ito mga sir na nabubuksan talaga yung kanyang uh, wiring kapag ka nag-check. Dahil ang naging issue kasi nito mga sir, eh, nasiraan siya ng uh, E C U. May pumutok dito. Yan, dahil binuksan nila at uh, chinik lang, tinignan. Tapos bumili si sir ng uh, second hand na E C U, kaso nga lang hindi natin ito magagamit dahil hindi kasama yung receiver at yung remote. Magagamit yan kaso gagastos ka pa ng four five para lang ma-reprogram yung uh, receiver dyan sa ano, yan, medyo matatagalan pa at uh, wala akong pang uh, pang files o pangtanggal doon o yung aparatos na nilalagay. Kaya kung sakaling bibili kayo mga sir ng E C U na second hand, lalong lalo na sa Click one fifty na G C, dapat uh, bago, bago kayo magkabayaran, testing nyo muna, dapat kasama yung receiver ito at yung remote. Dapat kasama lagi yan, kasi kapag uh, hindi kasama yan, ayun, to si sir yung bumili nito, hindi na siya pinapansin ng pinagbilihan niya. Kaya ay sayang. Kasi kung bibili ka ng ganyan second hand, tapos uh, gagamitin mo tong remote mo four five, tapos bibili mo yan limang libo to six thousand, para ka na rin bumili ng bagong E C U. Eh, kung gano'n ang magiging ano, scenario, dapat bumili ka na ng bagong E C U, at least brand new pa. Ipa-plug and play mo na lang. Ang gagawin natin dito, ito, aayos na rin yung, ano, yung wire niya. Check din natin kung ano yung kung ano ito, kung may mga balat-balat pa. Isip natin kasi ito yung pinaka-importante na parte ng ano motor natin sa F I. Maaring sirain yung E C U mo kapag ka medyo hindi na maganda yung wire, may mga balat-balat na at dumidikit sa chassis, doon nagsisimula yung pagkasira ng E C U. Pumuputok-putok na yung fuse, pati yung twenty-five amperes pumuputok-putok. Kaya ito, tutroubleshoot natin to. Tatanggalin ko muna itong mga flarings niya kasi hanggang dun sa loob yan, dinouble check din yan. Ayan, ito. Kasi pagka bibili naman tayo yung bagong harness, napakamahal. Nasa six K yung harness niya mga sir. Kaya ito, aayusin natin to. Babalutan natin ng cable tie, intact natin to para hindi uh, magkaroon ng ano, corrosion at uh, hindi dumikit sa chassis at hindi masugat kaagad.
Ayan, tinanggal ko muna yung flaring sa harap para ma-double check natin yung mga ibang wire ng uh, speedometer harness natin, kasi hindi naman tayo totally yung nauna na nagkalas. Baka mamaya kasi meron tayong mga nakaligtaan at uh, bago yung ilalagay nating E C U ay uh, sa atin pa umaabutan o masira. Kaya napaka-importante kapag ganito, bago yun ilalagay natin mga sir, dapat yung harness ninyo, example yung nasiraan kayo ng harness dahil sa wire, bago nyo ikabit yung bagong ano nyo E C U, check nyo muna yung wiring. Yan, nilabas ko muna kasi babalutan ko ng ano, ng uh, electrical tape. Yan, ganda yan sa dulo. Yan. Kaya balutan ko muna to. Tapos i-check ko muna, i-test light ko muna, babaybayin ko muna yung bawat isang harness kung may mga nabalatan para ma-double check natin o mabalatan natin ng maayos. Ayan mga sir, nailagay ko na yung mga harness niya. Ayan, naka-intact na. Ayan, nilagyan ko siya ng ano, ng hose para hindi masugatan yung wire kasi wala na yung uh, bahay ng ano, para yung guma. Yung pantakip na parang ganito. Kasi hindi na tayo yung nagtanggal nito, tinanggal na sa iba. Kaya ano, nilagyan ko siya ng ganito. At uh, magpapalit na rin din daw naman ito sa ano, susunod daw pag nagka-budget. Kaya ito yung E C U natin na bago mga sir. Magkaiba lang yung presyo nito sa one two five mga sir, kasi si one fifty mas mahal ng konti. Dahil gawa ng ano, gumagamit siya ng ano, ng receiver ito to. Tapos meron siyang yan. Kasi kapag ka nagdikit din yan mga sir, diyan din nasisira yung E C U natin. Kaya dapat i-intact nyo yung mabuti yan. Yan, dami. Dami mga ano. Isi-save natin yan mamaya. Ito, uh, mamaya natin ilalagay ito pagka nabalutan na natin yan para hindi masira yung bago nating E C U. Okay, ito na mga sir, salpak na natin yung bago nating E C U or uh, engine control unit. Naglagay pa rin tayo ng uh, cable tie dahil wala na yung kanyang socket dito. Niwasan natin yung malaglag. At uh, testing natin. Ayun, tumunog na yung fuel pump. At wala na rin check engine. Ayan.
Yan, spark plug lang yung problema niya mga sir. At least umaandar na. Madali na lang pagpalit ng spark plug. Okay, balikan natin yung kanyang ano, clearings. Medyo pumuputok-putok dahil uh, hindi nakatuno yung kanyang ano, uh, kuryente. Tapos nakakalkal pipe pa. Dapat ano yan, uh, nire-remap dapat yan para mas maganda. Okay, balik na. Eh, ito na, naibalik na natin yung mga clearings at makakauwi na rin si sir. Yan, maandar na rin. Kaya sa mga naka-click na medyo may katagalan na yung unit, ipa-double check nyo na yung ano, yung mga harness nyo para hindi na kayo umabot sa pagkasira ng ano, ng E C U. Kasi napakamahal po yung E C U niya. Yan. Okay mga sir, ganito na lang yung ating uh, videos para dito sa click.